Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Nagdagdag pa ng tatlong Kadiwa stores ang Department of Agriculture kung saan makakabili ng bigas sa halagang 29 pesos kada kilo. Sabi ng DA, meron na rin ito sa Malabon, Navotas at Marikina. Dagdag ito sa 10 Kadiwa stores sa Metro Manila at San Jose del Monte, Bulacan na sinimula noong Biyernes. Para ito sa mga senior citizen, persons with disability, solo parents at mga benepisyaryo ng 4Ps program. Posible pa raw itong madagdagan ng tatlo pang Kadiwa stores sa ilang kalapit na probinsya bago matapos ang Hulyo.
Maglalabas ng Digital Voter's ID ang Commission on Elections para sa mga Pilipino nasa ibang bansa. Sabi ni Comelec Chairman George Garcia, magsisilbi itong alternatibong valid ID ng mga kababayan natin abroad para makapagparehistro sa pilot testing ng internet voting para sa 2025 elections. Pwede raw mag-request ang mga Pinoy na nasa ibang bansa sa pamamagitan ng pag-email sa Comelec. Ilalabas daw nila ang kompletong guidelines para rito sa July 15.
Inilunsad ang e-PhilHealth platform bilang bahagi ng eGovPH app. Dito pwede na ring ma-access ang inyong sariling PhilHealth account. Maaari raw magrehistro sa app ang mga kukuha pa lang ng PhilHealth membership, magpakonsulta online at mag-check ng kontribusyon. Pwede rin tignan dito ang mga detalye ng inyong health insurance at claims history.
Nakamba maantala ulit ang pagsisimula ng La Niña ayon sa PAGASA. Sa halip na mula Agosto hanggang Oktubre ngayong taon, 55% na raw ang posibilidad na magsimula ang La Niña sa Oktubre hanggang Disyembre. Base raw po yan sa datos na nakuha ng PAGASA mula sa iba't ibang climate model. Posible raw magtagal ang La Niña hanggang sa unang quarter ng taong 2025.
Posible ipaaresto si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kung hindi pa rin siya dadalo sa pagdinig ng Senado ngayong araw. Kabilang sa mga pag-uusapan sa pagdinig ang niraid na POGO sa Porac, Pampanga na konektado rin umano kay Guo batay sa mga dokumentong nakuha ng mga otoridad sa mga binuksang vault. Yan ang unang balita namin ni Mav Gonzales.
Kung hindi pa rin dadalo sa pagdinig ng Senado, posibleng ipaaresto na si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Giit ni Senate President Chiz Escudero, obligado ang resource person na sumunod kapag may subpoena na, galing man sa Kongreso o sa Korte. Sinubpoena na ng Senate Committee on Women and Children si Guo at kanyang mga kaanak.
Kung hindi sila dadalo, nasa kamay ni Senator Risa kung siya ay magre-request na mag-issue ng warrant of arrest para sila'y puwersahang padaluhin sa pagdinig ng Senado. At pipirmahan ko ang warrant of arrest na yun.
Pero ngayon pa lang, nagpadala na ng excuse letter si Guo. Kabilang sa mga binanggit niyang dahilan kaya hindi makadadalo ay ang banta umano sa kanyang buhay. Lumala rin daw ang physical at mental health niya. Sabi pa ni Guo, nagpatingin na siya sa mga doktor pero tumanggi umano silang mag-issue ng medical certificate sa takot na mapahiya rin. Humingi siya ng dispensa at wala raw siyang intensyong bastusin ang komite. Pagtitiyak ng abogado ni Guo, nasa Pilipinas pa ang kanyang kliyente. Giit ni Escudero, pwede naman daw padalhan ng Senado ng doktor si Guo para tingnan ang kalusugan niya. Hindi rin sang-ayon si Escudero na idahilan ng kampo ni Guo ang paghahain ng certiorari kung saan hindi siya dadalo sa pagdinig dahil maaaring gamitin laban sa kanya ang mga sasabihin niya roon.
Karapatan nila mag-file ng petition for certiorari, pero sa mga naunang desisyon na ng Korte Suprema, sabi ng Korte Suprema ay ito. Totoo nga na may right against self-incrimination ng sino mang testigo na mag-a-appear sa Senado man o sa Kongreso, pero yung karapatang yan ay dapat i-invoke kapag ka may tinatanong na maaaring makapagpa-incriminate sa kanya at hindi pwedeng gamiting dahilan para hindi mag-attend ng hearing.
Dagdag ni Senate Committee on Women and Children Chairperson Senador Risa Hontiveros, gasgas na palusot na ang petition for certiorari ng mga umiiwas sa investigasyon. Obligasyon daw ni Guo at kanyang mga abogado na respetuhin ang batas ng Pilipinas. Kung gusto raw ni Guo malinis ang pangalan niya, magpakita siya sa pagdinig, sumagot ng maayos at tigilan ang pagsisinungaling. Kasama sa iimbestigahan ang ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, maski roon, lumalabas na konektado si Guo.
Oo, meron tayong nakikita mga dokumento connecting for suspended Mayor Alice Guo dun sa operation ng Porac Illegal POGO Hub. Sa mga incorporations, minsan siya ang nakapangalan, minsan yung kapatid niya.
Sa sinalakay na leisure park sa Clark Freeport sa Pampanga, samot-saring resibo at dokumento ng kumpanya at incorporators na iniuugnay kay Guo ang narecover matapos buksan ang 19 na money vault. Narecover din ang dalawang Taiwanese passport ng Chinese fugitive na si Wang Zhiyang, business partner ni Guo. Pati photocopy ng iba pa niyang passports mula sa apat na bansa at Special Resident Retirees Visa. Ayon sa PAOCC, ibig sabihin mula 2012, nakakalabas-masok sa Pilipinas si Wang at nakakapanatili sa bansa ng mas mahabang panahon. Bahagi na rin ng investigasyon ang mga travel pass ni Wang noong pandemic na inisyu ni dating Bamban Mayor Antonio Feliciano. Sinusubukan pa namin kunan ng panig sina Guo at Feliciano.
Sa gitna ng mga issue sa POGO, muli iginiit ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na pwede nang tuluyang ipagbawal ang mga POGO. Ito'y kahit pa nauna nang sinabi ng PAGCOR na aabot sa 20 billion pesos ang maaaring mawala kapag ipinatigil ang operasyon ng mga POGO.
It may be a big number, but the cost and particularly social cost of Of POGOs are quite high. And also we are trying to position our country as a legitimate place for business where we are trying to attract investors to come, tourists to come, and so the least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals.
Hindi pa raw ito napag-uusapan sa gabinete ayon kay Balisacan. Pero sakaling humantong nga sa pagbaba ng POGO, mababawi raw ang mga posibleng mawala sa ibang mga paraan.
If we expand the businesses, then we generate more revenues from income taxes, corporate taxes, from all kinds of, if we import some equipment, we also derive tariffs revenues there. So if you put all this together, there should be more than what you lost in the POGO.
Nauna na rin sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na irerekomenda niya sa Pangulo ang pagpapatigil ng POGO. Ang Department of Labor and Employment naman, pinaghahandaan na ang pagsalo sa mahigit 22,000 POGO workers na posibleng mawala ng trabaho kung sakali. Ito ang unang balita. Ivan Mayrina.
Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Halos 2 linggo bago ay ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, naghahanda na rin ang mga militanteng grupo para sa kanilang kilos protesta. Ilalahad daw nila ang anilay totoong sitwasyon ng bansa kasama ang mataas na presyo ng mga bilihin, umano'y human rights violations at mga problema sa edukasyon, agrikultura at iba pa. Sa loob naman ng Batasan Complex, ipagbabawal ang pagsusuot ng damit na may nakasulat na mga derogatory statement o illustration, sabi ni House of Representatives Secretary General Reginald Velasco. Ang sino man magsusuot ng ganyang damit, pakikiusapan daw na magpalit. Kapag nagpumilit daw magprotesta sa loob ng plenaryo, posibleng arestuhin at i-detain. Sa pagtataya ni Velasco, mahigit 2,000 ang dadalong bisita sa SONA. Hindi pa raw nagkumpirma si Vice President Sara Duterte, gayon din si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sina dating Vice President Leni Robredo at Jejomar Binay, nagpasabi na raw na hindi dadalo.
Nababahala ang grupong Volunteers Against Crime and Corruption sa dumaraming bilang ng mga aktibo at dating pulis na nasasangkot sa mga krimen. Ngayong taon pa lang mahigit 500 pulis na ang na-dismiss sa serbisyo dahil po dyan. Ang hakbang ng Philippine National Police sa unang balita ni Maki Pulido.
Ang pagkakasangkot umano ng dalawang dating pulis sa pagpatay sa beauty queen na si Geneva Lopez at kanyang nobyong Israeli, latest na lang sa humahabang listahan ng mga aktibo at dating miyembro ng mismong institusyong dapat pumuprotekta sa publiko pero nasa likod pala ng krimen.
Noong nakaraang taon lang, isang pulis at kapatid niya ang arestado dahil sa pagsasarili ng police operation. Nanghuhuli umano sila ng mga Chinese national sabay alok na palalayain kapalit ng kalahating milyong piso. Dahil tila wala umanong nangyayari sa ilang dekada ng pangako ng iba't ibang liderato ng PNP na lilinisin ang kanilang hanay, naalarma ang grupong Volunteers Against Crime and Corruption o VACC.
Nakukulangan po kami sa mga initiatives nila, yung mga cleansing nila. It shows. Bakit ho kulang? Nakikita na naman natin yung involvement nila sa series of different crimes.
Mula January 1 hanggang July 3, 2024, 325 na mga opisyal ng PNP ang nadismiss sa serbisyo dahil sa grave offenses. Apat dito police colonel, apat na major at pito police captain. Pinakamarami may ranggong police patrolman, police staff sergeant at police corporal. Karamihan sa mga kaso ay absence without leave o AWOL, kasunod ng robbery extortion. May mga nasangkot din sa homicide, rape at murder. Sa kabuuan, ngayong taon pa lang, 525 na ang nadismiss mula sa serbisyo, mas mataas na kumpara noong nakaraang taon. Sabi ng PNP, may mga masamang tinapay sa kahit anong organisasyon, pero di raw nila titigilan ang kampanya laban sa mga ito.
Hindi na lamang yung mga pulis na involved yung ating mga kinakasuhan dahil pinapanagot na rin natin pati yung kanilang mga immediate supervisors.
Inaayos na rin daw nila pati recruitment maging background check ng mga nag-a-apply maging pulis.
On the part of the PNP efforts to really determine what are the root causes kung bakit nai-involve yung mga pulis natin. May problema ba in terms of recruitment? May problema ba in terms of vetting yung mga individuals na gustong pumasok sa serbisyo?
Sana nga, sabi ng VACC, may mangyari na sa mga ipinapangakong paglilinis ng hanay ng PNP.
PNP should give us that peace of mind assurance na makakauwi tayo sa bahay natin o even safe at our own homes.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Goosebumps ang hatid ng official primer ng biggest family drama of 2024 na Pulang Araw.
Ipinapangako ko, kuya, talagang magsisikap ako sa papasukin kong karera. Para kapag tanyag na ako at may pera, ako na ang mangangalaga at puprotekta sa'yo.
Iba na ang panahon ngayon! Panibagong world-class storytelling ang ihahatid ng GMA Entertainment Group. Sa unang silip pa lamang, nasasalamin na agad ang makulay pero madugong kasaysayan ng Pilipinas noong World War II. Sa red carpet event ng Netflix Philippines kagabi, in character na rumampa ang lead cast sa pangunguna nila Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco, at Alden Richards. Naroon din ang iba pang powerful cast members na bubuo sa Pulang Araw. Present din sa event si GMA Network Senior Vice President Attorney Atty. Gozon Valdez, SVP for Entertainment Group Lilibeth G. Razonable, at iba pang opisyal ng Kapuso Network.
We're so excited for this show na makikita not only on GMA but also on Netflix. It will expand our audience at gustong-gusto natin na mas maraming makakapanood nitong show na to kasi napakaganda.
Of course, we're very grateful na ganito yung kumbaga pagsalubong ng Netflix sa ating Pulang Araw at sa GMA. So, very thankful and masayang-masaya na may sa ganitong partnership.
Pinalabas sa event ang first episode ng serye, kabilang sa mga nakapanood ng National Artist for Film and Broadcast Arts na si Ricky Lee. Mga kapuso, sabay-sabay nating abangan ang premiere ng Pulang Araw, July 26 sa Netflix at July 29 naman sa GMA Prime.
Hindi lang mga resupply mission, kundi pati emergency medical evacuation para sa sundalong nasa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, hinaharang din ng mga barko ng China. Nagbabala rin ang Philippine Navy laban sa anilay maling impormasyon na ipinakakalat ng Chinese media. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Pinalibutan at hinarangan ng nasa apat na Chinese vessel ang dalawang bangka ng Pilipinas. Nangyari yan itong linggo, July 7, habang nagsasagawa ng emergency medical evacuation ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Ang operasyon ay para sa may sakit na sundalong nakaistasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng aksyon ng China, matagumpay na nabigyan ng tulong medikal ang sundalo at ngayon ay nasa stable na ang kondisyon. Pinalagan naman ng Philippine Navy ang ulat ng state-owned newspaper ng China na Global Times. Sabi nito, dapat na raw alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na dahilan umano ng pagkasira ng kalikasan doon. Sabi ng Navy, kasaysayan na rin daw ang makapagsasabi na ang China ang sumira sa kalikasan sa West Philippine Sea.
We have to go back to history and check how they reclaimed their current bases in Mischief Reef, Johnson Reef, and the other reclaimed areas. They destroy the environment.
Giit pa ng Philippine Navy, mananatili ang presensya ng gobyerno sa Ayungin.
We will not give up that ship. It is an indication of the government stand. It is the mandate of the AFP to ensure the integrity of the national territory.
Ang National Task Force on the West Philippine Sea naman, sinabing walang katotohanan at panglilihis lang ang sinasabing findings umano ng mga Chinese expert. Sabi ni Assistant Director General Jonathan Malaya, ang China nga raw ang sumira ng mga coral sa Ayungin, gayon din sa pagkasira ng maritime environment na nakaapekto sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Sa katunayan, sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016, sinabing pinalala ng China ang dispute sa West Philippine Sea Sa pamamagitan ng pagtatayo ng artificial island sa Mischief Reef. Nagbabala ang NTF-WPS sa publiko at sa international community sa mga fake news at disinformation na ipinakakalat ng China. Sa ulat naman ng Asia Maritime Transparency Initiative of the Center for Strategic and International Studies o MTCSIS, di bababa sa 4,500 na ektarya ng mga coral reef ang nasira dahil sa pagtatayo ng mga artificial islands ng China. Sa Maritime Research Survey ng UP Institute of Biology noong Marso, lumabas na nasisira na raw ang mga case sa teritoryo ng Pag-asa Island. Konti na lang daw ang isda at corals doon. China ang tinuro ng Philippine Coast Guard na may kagagawan nito. Pinaghahanap naman ngayon ng isang mangingisda na nawala matapos umanong banggain ang kanilang bangka. Sa impormasyong nakuha ni Senator Francis Tolentino, mula umano sa China ang barkong bumangga sa bangka.
Ang isang dambuhalang barko ng China, ang pangalan ay Yang Fu, ay binangga yung isang maliit na bangka ng ating mangingisda sa may area ng West Philippine Sea. Lumubog yung bangka at nawawala ang isang mangingisda.
Ang masaklap,
Hindi niya sinaklolohan din yung ating mangingisda, tumakas na siya dire-diretso. So identified naman siya. Malamang-lamang ito ay commercial vessel. Hindi Coast Guard nila, hindi militia.
sa impormasyon ng Philippine Coast Guard, nangyari ito noong July 3, 2024, mahigit 60 nautical miles mula sa Sampaloc Point sa Subic, Zambales. Sakay daw ng bangka ang magkapatid na Robert at Jose Mondoñedo. Nawawala si Jose habang nakaligtas si Robert na 3 araw kumapit sa kanilang payaw o yung palutang na pang-akit ng isda bago siya na-rescue ng isa pang bangka. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
Binuhay ng mga taxi driver ang hiling nilang 20 pesos na dagdag sa flag down rate. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Ivan, dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, muling humihirit ang ilang taxi driver sana mapagbigyan ng itaas ang kanilang flag down rate. Kasisimula pa lang ng araw pero para kay Geraldine, oras na para umuwi matapos ang magdamagang pamamasada ng taxi mula kahapon. Kahit anong sipag niyang mamasada, kulang na kulang pa rin daw ang kinikita niya araw-araw dahil sa mahal na gasolina. Hindi na raw sapat ang kasalukuyang flag down rate na 40 pesos, kaya ang hiling ng mga gaya niyang taxi driver, dagdag 20 pesos sa flag down rate.
Karapat dapat lang talaga magtaas po yung flag down kasi gaya sa akin, 24 oras po ako nagbumabiyahe, ay mauwi ko lang.
Eh, 500, 600. Hindi na talaga sapat yung kikitain namin sa pamilya.
Isang litro ng gasolina mula 60 pataas eh. Hindi maaabot talaga ng mga driver kasi minsan may kahirapan na pasada.
Ang dami pa namin kalaban, pinapatay nila yung taxi driver. Eh, nagsiservisyo ng mga maganda eh.
2 taon nang nakabinbin sa LTFRB ang petisyon ng Philippine National Taxi Operators Association na dagdag 20 pesos sa flag down rate. Inaalala rin naman daw ni Mang Renato na baka mabigatan sa 60 pesos na flag down rate ang mga pasahero.
Masyado na mataas yun, ma'am, kasi alam mo tayo, pangmasa tayo eh. Oh. Kawawa naman yung mananakay. Yung tama lang, mga 10 pwede na po yun.
Ivan, sa ngayon, dahil wala pa raw desisyon ng LTFRB sa kanilang petisyon, eh tiis-tiis na nga lang daw muna. At yan ang unang balita mula rito sa Valenzuela City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Simula ngayong araw, mapapanood na sa big screen ang first ever movie ng Team Barda na That Kind of Love. Makikilala na sina Mila at Adam na parehong strong characters na bibigyan buhay ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza at pambansang Ginoo David Licauco. Tila aso't pusa raw sila hanggang natutuhan nilang mahalin ang isa't isa. Bago yan, napa Way Back Wednesday sina Barbie at David sa part 2 ng GMA Integrated News Interviews. Paano nga ba nagsimula ang kanilang working relationship?
Unang tanong ko nga sa kanya, are you?
Hindi, breadwinner ka, di ba?
Ah, oo.
Breadwinner ka, di ba? Oh.
Labo nung tanong ko eh, no? Hindi kasi, since overthinker nga ako, iniisip ko, ano ba pwede ko tanongin dito? Ganon. So parang, Siguro parang naisip ko, ano kasi sabihin ko, mag-hi ba ako?
Andun na siya agad.
Ah, mag-hi ako, tapos, ay kaso lang pag sinabi ko, how are you? Weird. Ah, tanong ko na lang, breadwinner ka ba?
Siguro ano lang, tansyahan, kapaan sa umpisa, paano yung work ethic ng isa, paano yung work ethic ng isa, tapos somehow meet in the middle, meet halfway, ganun.
Mga kapusong netizens, may chance din kayong makasali sa grandest event ng entertainment industry this year, ang GMA Gala 2024.
Fresh out the gallery.
Gayahin lang ang makeup transformation ni Paandar na yan ni Pulang Araw star Sanya Lopez. I-follow ang Sparkle GMA Artist Center sa TikTok at i-upload ang inyong red carpet ready look with the hashtag GMA Gala 2024. And speaking of GMA Gala, on prep mode na for the gala season, si asawa ng asawa ko lead star Jasmine Curtis Smith. Sa Instagram, may pasilip si Jasmine sa kanyang derma session for the glowing skin this July 20. May snippet naman si Ysabel Ortega sa kanyang preparation with her stylist and designer. Getting ready to ball their way to the gala ang Gueco Twins sa isang post ng designer.